Ay, ang walang kamatayan. Ang dami. Yan po, oh. Oh, din. Yan, oh. Ah, ganda. Laki, oh. Ah, ganda, ganda. Ang ganda nito. Ang bigat. Pagka mabigat na ganito, ayan, oh.
Ayun na.
Ang, ang lalaki, oh.
Punong-puno.
Ang dami. Papaya, ang masasarap ito, mga ito. Pwede na rin ito, na.
Oo.
Yan.
Ayan. Ay, ano?
Ang dami, oh. Yan, oh.
Punong-puno.
Punong-puno, oh. Hinog na hinog na.
Ayun.
Yung hinog.
Ayun oh.
Ay, ito, ang dami. Kakal kakalkalin ko na lang.
Tumatago ah. <laughs>
Ah, ay, ayan, oh.
Ayun. Ayun oh.
Para, para mangga.
Ayun oh.
Ano ba?
Meron doon. Marami.
Mandami.
Ayun oh.
O, marami.
<laughs> Hindi kasi makita eh. Ayun oh. Inunahan tayo ng daga.
Mali. Iba. Iba. Ito na. Laki, oh. Kaya pala nagtataka ako. Mga saging tinano, ano. Tinatago pala ni tita. Yan.
Ayun.
Yun, oh. Buti ko naman yan, oh. Dahil hinog na. Pakain natin sa ano, mga pikak yun.
Ayun oh.
Yan, kunin mo. Dala. Ayan. Ayan. Oh, ayan, oh, tingnan mo. Ayan, oh. Ganda. Pop, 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 pop. Mahulog. Pop, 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 pop. Iyan, oh. Yun, sakto. Yan.
Ayun.
Yan, oh. Yan, oh. Anong papaya nito?
Ayun. Punong-puno.
Ano ko na. Sandali, mag-shoutout muna tayo na may nagpapa-shoutout, Rudy Boy. Itong ano, binigay ni Pare Levi to. Kay Erlinda de la Cruz ng Bataan. Idol, shoutout. Nanay Sita ng uh, Terra Vista. Idol, shoutout. Yan, oh.
Ayan. Namitas lang ng papaya sa idol. Naka-shout out ba?
Good morning, good morning. Ayan, oh. Laki niya, no? Hindi pa kaya, ano to, no? Kinito, mga idol. Parang pakwan na, ano, yung imported, oh.
Ayan.
Yan, laki.
Ayan. Ayan oh.
Ganda-ganda, oh.
Oh.
Para ka na namimitas ng ano, oh. Ganda. Yun, oh. Ah, game. Papagkain na lang natin sa papaya yung ay mga ostrich yung ating mga papaya dahil sa sobrang dami.
Ayan.
Yan, oh, ganda. Papaya, papaya. Ipili tayo doon sa hindi ano, matamis. Ito, maganda ito kay Kuya Ernie. Hindi na rin nag-ano yung ano niya. <laughs>
<laughs> Ay.
Yan, ah. Ganda yan. Lalaki mga idol.
Ang lalaki.
Kaya sabay, sabay na lang natin bitawan yan. Yung papaya. Malapit na po mga idol. Baka naman.
Baka naman.
<laughs> Yan, palalabasin lahat yan, pre.
Iyan o. Ito pa. Oh, ito pa.
Ito ba? Ay, ha? Oh, palalabasin yan, kuya. Ito, papakain lang natin ito. Yan, oh, para sila may vitamin, vitamin. Ba, nakalabas yung ano niya, Rudy?
Vitamin.
Eh, sino?
Ayun o.
Yan.
Ayun o.
Ganda na. Ay, sa'yo, Rudy boy. Yan ang aking mga pikak. Yan, oh, pagka umaga, mga idol. Yan ang ganda. Nasaan yung itlog nila? Ito din.
Kabila.
Ito.
Ayan, binabantayan ng inahin. Ano?
Nasaan? Ah, nga pala nagbabantay yung ina. Ano? Yan o, papaya po umaga. Dapat kung pakuha din ng ano, mamaya doon sa kapatid natin ay tayo, yung mga ipilipil, ano?
Ah.
Oh, ito. Ito ano yung manok, oh. Oh, itlog ng manok. Ang piga. Itlog ng manok, eh.
Ito, ito, yung sinasabi ko.
Nasaan?
Ito ah.
Nasaan?
Ito. Hmm.
Wow, dalawa, dalawa, dalawa. Kaya pala nandyan yung nanay.
Oo.
Ayan, oh, kaya pala nandyan yung nanay. Ito po yung itlog ng peacock. Yan, oh. Ang ganda-ganda nila. Ayan, good morning, good morning mga idol. Galing ng uh, Pulilan, sir. Galing Pulilan. Ibang bansa. Pulilan. Singapore. Ayan, shout out sa mga taga Singapore.
Ah, Kay!
Pangalan? Si
Kay and Andy, andito kami kay Idol uh, Romeo.
nasa Singapore. Ay, uh, advance happy birthday. At uh,
Birthday ko sa sister ko na makita ka namin.
ay, salamat. Kakain tayo talapia ko lang kamatayan, saka buro, ha.
Oo, yung puro paborito namin.
Kain na, ayan.
Karakal ka?
Taga saan po kayo?
Concepcion Tarlac.
Tarlac. Eh, kakain tayo, kakain tayo. Good morning po, taga saan po?
Yeah, baliwag at siya, baliwag.
Orange yan.
Idol! Nakita ko na ang aking idol! I love you, idol!
Love you, love you.
Halika na! Halika dito, dito. Kita tayo kay Mami. Kami sa solo po, concept.
Ah, oh, sige. Salamat, salamat ha. Oh, ready, ready. Papaya, yan. Papaya hinog. Yaman. Ito, matamis ito.
Buro.
Buro, nasaan talapia?
Ayan, pinamimigay na.
Oy. Ang daming bisita mga idol, araw-araw. May ano tayo dito, hinog na papaya. Ayan po, dito, dito, kunin mo dito. Ito, idol natin. Idol, salamat ha. Ikaw, kunin mo rin. Eh, sa, eh, yan, sa harap ka kumuha rin. Harap pa, makita naman ako. Yan o, buro, talapia, longganisa, longganisa. Yan o, taga, ilan, taga saan po? Taga saan? Nueva Ecija, yan o, salamat ha. Nueva Ecija. Mamaya ko retrato ha, pang kunin ko. Ito. Salamat ha. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday ha. Birthday daw. Happy, happy birthday.
Idol. Oh, thank you, ha. Ayan, ha. Ito, taga saan ito? Ito nga. Taga saan po kayo? Dito ka, Rodi. Dito, Rodi. Concepcion, salamat, ha. Nasaan yung kasama nyo?
May, ah, nandiyan po, nagpipicture pa.
Ah, nagpipicture, hindi ka rin ito.
Ayan, oh. Idol, may ano kayo nun? May gasolinahan kayo, di ba?
Ayan po. Opo, opo.
Jack twenty-two.
Jack twenty-two, opo. Tulungan niyo ako pagka ano mamaya, ha. Taga saan po ito?
Taga Venezuela po.
Pwede ito ka ako para po sila. Pag, maganda yung kinukuha mo. Valenzuela, yan. Bigyan niyo na.
I'm from Valenzuela.
Bigyan niyo na. Ito, happy, happy birthday, nanay, ha. Nanay Tessie, happy, happy birthday. God bless, idol, ha. Tiga, Bulacan.
Baliwag po.
Baliwag, Bulacan. Kay Ferdy Estrella, pinsan ko po si Ferdy. Oh, ito, bagong dating, mga idol, ha. Nakahabol pa ng talapia.
Nakahabol pa.
Nakahabol pa ng tilapia. Thank you po.
Kay Doc, uh, shout out kay Doc Norma, Lens
Yan.
one three six, one three six L P G M A.
Cracker.
Taga saan, idol? Taga saan?
Taga Malolos po kami, taga Malolos.
Yo po, tiga Malolos po.
Malolos, Bulacan. Ah, tanghali po kayo.
Oh.
Oh, ayan, ah.
Diyan namin talaga.
Ang gaganda naman, oh. Ayan, oh. Lahing maganda. Sakay sa Malolos.
Shoutout po mga taga Sultan ng Gitong Kawayan.
Sultan. Ayan, shout out mga idol. Yan, ah.
Sa taga Malolos po.
Malolos, Bulacan.
Yes po.
Ayan, ang gaganda. Kay Daniel Fernando.
Opo.
Papicture. Asan yung ano? Yelo rito, Rudy. Ito, oh.
Kaya na.
Ito yung puga, oh.
Pugaw, itlog.
Puga, oh. Masarap niya na, tita, may kape.
Liwalo, liwalo.
Lialo, ito, lialo. Luyang marami, luyang marami. Mayroon kayong paksiw dyan, may longganisa kayo, ayan, oh. Sawa, pili kayo dyan, sige. Ano? Sarap, oh, okra. Ayun na po, kamo. Brad, magdasal ka. Natutumba yung pagkain natin pagka hindi nagdadasal.
Hogs.
Asan si Pastor, ano? Fredo! Hindi ko na lang magdasal, Ryan, Ryan. Magdasal ka na, Ryan.
Ray, magdasal ka daw.
Magdasal ka, sige.
Ikaw daw magdasal.
Hindi, pwede na yan, pwede na yan.
Pwede na.
Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang ipinagkakaloob namin sa, sa araw-araw. Naway maging kalakasan nito upang mapagtagumpayan ng aming trabaho sa buong maghapon. Amen.
Ayan na. Ayan. Ayan, oh. Oh, ay, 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 Pogi, magsunod na.
Ito, ito.
Amen. Malapit na, hoy. Magsunod na kayo. Tapos uh, bukas yung kay aking kaibigan na si Marcoleta. Tama kayo, yung aking kaibigan na si Bong Revilla. Ano po, ito?
Kain po.
Ayan.
Ito, puga, oh. Longganisa, kain kayo. Ang dami longganisa, labindalawang dosena yan. Nabigyan nyo yun doon.
Buwan na yung Rudy Boy.
Kain na po. Tita! Tita! Tita, bigyan, ano, mamimesta sa inyo, bibigyan kitang isa sakong bigas. Timpla mo lang akong kape. Yeah. Sino yung may pesta sa inyo?
Wala.
Y- yung mga mamimesta, bibigyan ko kayo ng tag-isa sakong bigas, ano? Kaso padala niyo ako kahit na konting ulam lang, ano? Okay. O, da, si Fred, ah, nag, ay, bawal pala. Dating daan pala si Fred, hindi. Hindi yan naghahanda, pero nakikikain. Ay, hindi. Ay, hindi. Hindi naman pala.
Di naman halata daw.
Lagi tayo nasisita pagka kumakain, nakasombrero kayo.
Oy, tanggalin mo yung sombrero.
Sino yung matanda eh? Siya ang pang ano, matigas ang ulo.
Ay. <laughs>
Ano? Sarap paksiw, oh.
Ayun, may, may lagang okra pa oh.
Tita, patapos mo ako, tita.
Wala si tita, nandun.
Sarap nito kape.
Nag-entertain.
Uli na lahat natin ng kape para baka mabuhos na naman.
Fred, oh.
Hey! Ay! Huwag naman si Pedro, dalawa doon ganito.
Pogi.
Ito, malapit na po mga idol. Baka naman, no?
Baka naman.
Mga aking mga follower, ang aking mga passer.
Yung mga basher dyan.
Aking mga inanak, mga kaibigan, at uh, mga, mga ano, mga kababayan. Mga payo. Baka naman, no? Malapit na. Ano natin yung kilikili ko, Rod.
Ah. <laughs>
Ayun na po ito. Okra, limang okra. Oh, ito, oh. Ang ganda nito. Tingnan mo kasi sili, Pogi. Kinukuha mo lahat ng sili. Maganda daw yung feeling niya, sabi ni, ano yan? Ayan, oh. Nasobrang ano. Sabi ko tayo. Mamaya, ulam natin, asadong manok, ano? Hindi, hindi dapat puro malakas lang tayo sa pagkain. Dapat pati sa trabaho. Diba? Yun, oh, dama.
Wala.
Tignan mo yung mga kasama natin.
Oh.
Oh, ano mo sili?
Oh.
Oh, naggunisa.
Dala pa. Uy, dala.
Oh. Oh.
Oh, mag-video ba? Mag-ano ka? Oh, kain na.
Oh.
Napakasarap talaga. Napakasarap.
Tilapia na.
Oo.
Sarap na walang kamatayan.
Ayan na.
Po, mga idol. Taga saan, idol?
Taga Nueva Ecija po, kain po.
Eh, dito na lang kita diretso mamaya kung uwi na kayo.
Dire-diretso lang.
Control, oh. Kain tayo ng talapia, buro, longganisa. Kita, bigyan mo longganisa. O, picture mo muna kami, Rudy.